So ito mga yung mga ano namin ngayon. Cookery si Chef, ano, si Tina. Siya po yung may-ari ng ito naman si Sir Jimmy Mar from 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 Iloilo.
Jeremy sat on a blue box, read him some of my new poems.
Si Sir Robin naman ang sa ano, adobong adobong manok.
Delilah
Ayan. So ito mga ka-jammers yung ano mga ano namin ngayon,
Cookery.
cookery si Chef ano si Chef Tina.
Tina.
Hello po. Follow my ano.
Ayan. Siya po yung may-ari ng <laughs>
Ng bundok.
one fifty na lang per square meter.
Binibenta.
Yun naman si Sir Jimmy Mar.
Hello po, sir.
From from ano yan?
Jammers.
From Iloilo.
Iloilo.
Ayan.
Ngayong, ngayong gabi.
Si Sir Robin naman ang nakatungka sa ano, adobong adobong manok. Oo. Oh, ang sarap.
Five pieces baboy. <laughs>
<laughs> Ah, may flavor, flavor siya.
Oo, sir.
Wow, so grabe. Pero pag ganitong ano, ganitong ambience, kahit anong ulam mo, masarap ka.
Oo.
'Di ba?
Mm.
Jeremy sat on a blue box, read him some of my new poems.